Magandang tanghali. Alas dose na, tanghalian time.
Hanapin na lang natin yun, no? Five.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian.
Bye,
Kain na po tayong tanghalian, kaibigan.
Ako muna ba?
Tanghalian na po. Ito, kakain. Pero problema ito. Paano ko makakakain ito, may?
Ayun, si, si, si ano din, no? Pagtatanggol sa anak na si Joel. Isusumpa raw ng Diyos si Ridon. Ayaw.
Sige, yan muna, yan muna. Mahulog muna yung pagtatanggol niya.
Hindi pa, babalik ko.
Ayun po, ano? Paano kakain?
Teka, tingnan ko nga.
Parang bata.
Nightmare Vacation. Nightmare Vacation.
Eh kasi po, konting kulog, konting kulang. Natatakot na masyado. Ewan ko ba, ba't natakot siya ganito?
Tumanda siya matanda, tumandang matanda, iba na itsura niya.
Oh. Yun yung latest na picture niyan.
Ha? Oo.
Yan, yan, yan na, na siya, yan na siya ngayon. Wala tayong magagawa.
Wala kasi dito, maganda siya. Dito, nagpipit siya, nasa video siya. May lakas.
Double barrier siya. <laughs>
Attorney Ricky Tubutorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan.
Hindi ko paano kakain ito.
Ikaw, sa kamay kukunin ko.
Sagayin na lang natin. Eh, ganun talaga. Nag-alaga tayo ng ganito eh.
Be, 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 bu, bu. Teka.
Hmm. Wala naman siyang imik eh. Basta nakakandong lang siya.
Okay, mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po. Dito naman po sa isa namang episode ng ating talakayan. Saan man pong panig kayo ng mundo, nasa Pilipinas man po kayo o nasa labas ng bansa.
Eh, pag hindi ka lang ano, pagtsatsaga lang.
Anong oras man po sa inyo dyan ngayon, umaga man po, tanghali, hapon, gabi.
Eh, nag-alatsonggo na naman. Yan, ugali niya, ganyan.
Pinapanood man po ninyo ito ng live man po o replay. Mga kabunyog, mga kababayan, ang ating pong pagbati na magandang araw, Pilipinas at mundo.
Paano yung kamay ko? Ito na sanayan niya. Ganyan posisyon.
Ayan, si Kabunyog Ruel Floro, nakita ko na.
Para sa chonggo.
Hmm?
Parang hindi na aso.
Si Kabunyog uh, Rolando Gallegoso, Gallegos, si Eduardo Francisco, shout out
Chonggo. <laughs>
Kami na.
sa inyo mga kabunyog, Charging Javier Gabito, Leo Toledano, si Kabunyog Magdalena Guntan, kakatapado sa Los Angeles, California, U S A, Si Shuni Gregorio Aljo, good A M, Alex Tolentino, kay Marcela Sapatin, Alvin
Ano? Chonggo ka ba? Halika rito, ayaw. Oh, kumakapit, ayaw sumama sa akin. Halika nga rito, Chonggo. Ayaw, Manuel. <laughs> Halika. O, ganun ka sa akin. Sige. Ganyan.
Kinuha ni Sister Baby.
Salmorin, kumusta po kayo dyan sa Bongabong
Hindi. Diyan ka, Chongo.
Si Chongo.
Oriental Mindoro, si Faye Son, shout out din po sa inyo, Banden Bersabido, Salvador Quinones, Danilo Andre, hmm, Hideo Contreras, hmm, si uh, sino ba ba?
Aray ko. Ayaw mo naman nasa. Ganyan na lang. Ano ba? Pem, perem, pem, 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 pem.
Si Raimundo Pamposa at si Hirochi Herman. Kumusta po kayo mga kabunyog, mga kababayan? Hmm? Si ano po, uh, sa Attorney Enzo Recto po na Facebook page natin. I-greet ko ang mga naka-online na viewers, si Miko Almasi, Edgar Oplimo Albaldinar, si Enra Magda, si uh, Rimos Habinal.
Eh, ito, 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 teterererong.
Hmm? Ito po, sa YouTube din ah. Ang dami na. Nandiyan na si Rudy Bernardo, si Virgie Banjola, uh, si Kabunyog Virgie, si Orly Mantana, magandang araw. Hmm? Si, uh, yan, sa ano natin yan, Attorney Enzo YouTube. Rodel Atuli, Diyos Maray na Aga, kay Jerry Runyo sa Silang Cavite, shout out po sa inyo.
Diyos mahay na aga, acho-cho-cho-cho-cho.
Hmm? Uh, so ito mga kabunyog, mga kababayan,
Sige. Bawo.
magandang araw sa inyong lahat. Itong si itong si Ad Eddie Villanueva, ayaw kong tawagin ito na Brother Eddie Villanueva, mga pastor ito, mga katulad nito ni Quiboloy.
Lolo.
<laughs> Hmm? Alam niyo, itong itong Jesus is Lord, Kingdom of Jesus Christ, hindi ko na tinatawag na mga pastor ito.
Kawawa naman ang pangalan.
Hmm? Kasi nakakaan, parang hindi na pastor mga pinagagawa, pinagsasabi.
Ni Kristo, ang Lord.
Tulad nito, pinagtatanggol ang anak niyang si Joel Villanueva, eh may mga pasumpa-sumpa pa ba ng, sumpa ng Diyos? Ang pinag-iinitan niya si Congressman Terry Ridon. Hmm? Sa, ser- sa isang sermon niya, nagsermon siya doon sa kanyang uh, sekta ng relihiyon.
Baka,
Yung ano, uh, Jesus is Lord, J I L, itong si Eddie Villanueva.
sabi ni Dodi, buti nga, dito na sila Amor, yung dati namin may-ari.
Hmm? Uh, pinag-initan niya si Ridon kasi di ba si Ridon yung chairperson ng House Committee on Infrastructure, yung Infracom.
Malapit doon sa Laguna. Ah, ah, ayaw na nila sa J I L. Pero yun sa dati nila. Kasi nawala lang si Amor, napunta, na-assign na pastor sa ibang bansa.
Hmm? Ay di ba doon sa House Committee sa Infrastructure, doon na uh, unang nagsalita si Bryce
Ayun ngayon, babalik
Hindi J I L yun.
Hernandez.
Ha?
Si
Hindi lang.
Hindi J I L.
Bryce Hernandez, yung dating D P W H District Engineer. Uh, ngayon, itong si Bryce Hernandez, doon niya sinabi na si Joel Villanueva ay involved sa anomalya sa flood control at mayroon daw itong six hundred million na halaga ng mga proyekto doon sa uh, Bulacan, First Engineering District.
Kailan lang naman sila dyan. Sandali!
O ngayon, ipinakita, ipinakita ni Eddie Villanueva doon sa kanyang mga miyembro. Pinakita niya yung mukha ni Terry Ridon at saka nung ni Bryce Hernandez. Gusto niyang ipakita na magkasabwat si Terry Ridon at saka si Bryce Hernandez dahil magka-classmate ang dalawa.
Manuel, yung pagkain, dinadagan-dagan mo. Punta dito. Yung buntot nila doon sa mga, dito, dito, dito nilagay.
Mainit ang dugo ni Eddie Villanueva <laughs> kay Bryce, ay kay ano, Terry Ridon.
Ano na nga yan?
Kasi doon talaga sa sermon, hmm, talagang pinakita niya ang mukha ni Terry Ridon.
Solusyon kayo ah.
Ganito ang pagkakasabi niya, mga kabunyog.
Ito pa ito. Diyan. Matibay din.
Ganito ang pagkakasabi ni Eddie Villanueva.
Dito mo.
Actually, yan yung balita sa A B S. Oh.
Sandali ah, may nakita ko ah.
Ridon fires back at Brother Eddie Villanueva sumpa ng Diyos remark. Hmm? Mamaya ko ipapakita yung sagot.
Pasumpa, sumpa ka pa.
Pero ano yan, ha?
Pasumpa.
Uh, kahapon lang yan.
Sino ba? Sabi ba naman ni ano, ni Bad?
Kahapon, Sunday.
Naku, pwede nga lang kantahin ko yung kantang pasumpa-sumpa.
Ganito ang pagkakasabi ni Eddie Villanueva. Baka hindi kaabutan ng mga lawyers namin, pero tandaan mo to, nagkamali ka, bata.
Kaya lang, hindi maganda words yung mga iba doon. Eh.
Baka akala mo makakatakas ka sa sumpa ng Diyos.
Alam mo ba words yung ano?
Walang
Pasalamat ka, born again, si Brother Eddie Villanueva, who founded the Christian megachurch Jesus is Lord Church Worldwide, warned.
Kasi yun naman, in-apply naman yan yung kumanta tsaka yung composer. Yung bang halimbawa sa isang babae, girlfriend mo, di ba?
Yan. Kung sa Ingles, you may not be caught by our lawyers, but remember this, kid, you are mistaken.
Sumumpa ka. Eh, niloko niya. Kaya, may mura doon eh.
You think you can escape the wrath of God?
Di ba sinakanta-kanta niya naman, pasumpa, sumpa ka pa, puputulin niya, di ba?
Be thankful because Brother Eddie is born again.
Papababa ko. Eh, may mura.
Ha? Yan, mainit ano? Mainit ang dugo ni uh, Eddie Villanueva kay Ridon. Hmm? Kasi doon mismo sa kanyang sermon, sa kanyang miyembro.
Nag-aan pa siya na
Hmm? O yan, tanong tuloy ni Janessa de la Torre, bakit malinis ka ba, Eddie Villanueva?
salamat po.
<laughs> Ha? Hmm. Kaya mga kabunyog, mga kababayan, ang problema kasi kay Eddie Villanueva, itong pastor na to, founder ng Jesus is Lord.
Wala ka palang iniwan kay, kay Digong, eh, no?
Party list yan, congressman yan, ang party list niya yung C B A C, Citizens Battle Against Corruption. Tingnan nyo naman ano, ang party list niya, Citizens Battle Against Corruption. Pero hindi yan pumirma sa impeachment ni Sara at hindi naman nagsasalita tungkol sa corruption sa flood control.
Oo.
Pero ang party list niya, C B A C, Citizens Battle Against Corruption.
Ano siya, ganun na.
Ha? Ang tanong ni Chippy, buhay pa pala siya? Oo, congressman yan, Chippy. Hmm? Ha? Ano yan? Congressman yan, C B A C party list. Hindi yan natatalong party list niya na yan. Ha? Oh. Kaya hindi, mainit ang dugo ni, ano, ni Eddie Villanueva kay Terry Ridon dahil nga ang tingin ni Eddie Villanueva, si Terry Ridon ang sumira sa kanyang anak. Siyempre, anak niya si Joel Villanueva. Eh. Hmm? Ngayon, ang paniwala ni, ang sinasabi ni Eddie Villanueva, hmm, mga kabunyog,
Okay. Tapos na.
Ano daw? Ah, posible na hindi daw maabutan ng mga lawyers, ibig sabihin hindi makasuhan si Terry Ridon, pero sa Diyos daw hindi makakaligtas.
Thank you for watching.
Hmm. <laughs> Ha?
Yan.
Baka hindi kaabutan ng mga lawyers namin, pero tandaan mo to, nagkamali ka bata. Intindi ano, pastor, sermon niya yan, pero ang tawag niya kay Ridon, bata. Nagkamali ka bata. <laughs> Oh, baka akala mo makakatakas ka sa sumpa ng Diyos.
Respeto.
Ha? May mga involved na ditong sumpa ng Diyos, ha?
<laughs>
Ngayon, hindi lang yung anak mo, hindi ano.
Hmm. Yan. Pero ang mali dyan kay Eddie
Sige po, thank you for
Dati wala.
Villanueva, ang mali dyan kay Eddie Villanueva, pinag-iinitan niya
watching. Hanggang dito na lamang ang ating video, ano? Ay, thank you for watching.
O, chumpa,
God
si Terry
chumpa
bless us all.
Ridon.
ka pa, pa
Bye-bye.
Hmm?
<laughs>
chumpa, chumpa.
Pinag-iinitan niya si